Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap live via Smart si Director Teresito Bacolcol ng PHIVOLCS. Director Bacolcol, good morning po. Johnny Baños po, Jopel Peleño. Live na po tayo sa DWIZ Aliw Channel 23. Director?
Yes sir. Good morning din po sa inyong dalawa.
Alright. Unang-una sa lahat, kamusta po? Ano pong update at naging epekto nitong magnitude 5 na lindol na yumanig sa Dinagat Islands, Director?
Wala naman tayong na-report na damages and we are not expecting any damage kasi po malalim yung lindol. It's 104 kilometers and yung magnitude niya is magnitude 5.0.
Aha.
So tama po kayo, but again, as I mentioned, yung lalim niya is 104 kilometers, so hindi yan masyadong makakapinsala. And ang pinakamataas na intensity lamang na ina-report sa atin is intensity 4 sa may Libjo, Loreto, and Tubajon sa may Dinagat Island.
Mhm.
And intensity 3 naman sa may Basilisa and San Jose sa Dinagat Island pa rin. And intensity 2 sa may Dinagat and Cagdianao, Dinagat Islands at sa may Claver in Surigao del Norte.
Alright. May kinalaman po ba itong pagyanig na to sa mga nauna ng paggalaw sa ilalim, Director Bacolcol, o ano po ito? Sariling galaw po ito?
Sariling galaw po ito.
Mm-hmm.
Ang source ito would be the Philippine Trench. And yung mga, for example, nagkaroon tayo nung January 23 ng paggalaw sa Southern Leyte.
Mm-hmm.
It's another earthquake generator na nasa west ng Panaon Island. So ito, magkaiba sila. And again, we have 175 active fault segments and meron din tayong 6 na trenches and lahat ito are capable of generating their own earthquakes.
Mm-hmm. Ito po bang Dinagat Island, yung mga residente ba rito, Director Bacolcol, eh, masasabi na nating quote-unquote, eh, sanay na sa mga ganitong pangyayari, mga pagyanig na ganito?
Yes, every now and then may mga paglindol dito na nanggaling sa Philippine Trench. And then sa western side naman niya, hindi masyadong malayo sa Dinagat Island would be the Philippine Fault. So every now and then, nagkakaroon tayo ng paglindol dito. And again, dito sa banda, lalo na sa banda dito sa eastern side, marami po tayong mga paggalaw dahil sa Philippine Trench.
So, Director, siguro sa ibang topic, siguro ibang issue, kumusta lang po natin yung
Mga bulkan.
kaganapan dito nga po sa update dito po sa Mount Kanlaon, kung nagkaroon ba tayo ng pagbabago sa ating alert level?
Ang Kanlaon Volcano ay for the past 24 hours, nakapagtala po tayo ng 16 volcanic earthquakes. And kahapon, nakapagtala tayo ng sulfur dioxide na umaabot ng 4,975 tons per day. So right now, again, kahapon din nakapagtala tayo ng 6 na ash emission events. And ang pinakamataas is 150 meters. And right now, Kanlaon Volcano is still on alert level 3, meaning there is a high level of unrest and hazardous eruption is possible within weeks.
So wala pang pinapayagan, Direktor, na bumalik sa kanilang mga tahanan, lalo na yung nasa pasok sa danger zone natin.
Yes, ang recommendation natin is walang tao dapat inside the 6-kilometer danger zone.
Mhm. Kamusta naman po yung ibang mga bulkan pa na aktibo, Director Bacolcol? Any update?
Ang Taal Volcano, kahapon nakapagtala tayo ng dalawang volcanic earthquakes and nasa alert level 1 pa rin yung Taal Volcano, meaning there is a low level of unrest.
Mhm.
And yung isa din sa mga may alert levels ngayon would be Mayon Volcano.
Mhm.
And isang volcanic earthquake lamang yung naitala natin kahapon.
Apo.
And just like Taal Volcano, nasa alert level 1 pa rin yung Mayon Volcano.
Apo.
And the rest of other active volcanoes natin ay nasa alert level 0. So tatlo lamang yung may alert level it would be Kanlaon on alert level 3, Taal and Mayon Volcano on alert level 1.
What about yung Bulusan, Director Bacolcol?
Bulusan Volcano natin is on alert level 0.
Okay.
Medyo matagal-tagal na. Last year, November 12, nasa alert level 0 ito.
Mhm. Apo.
We lowered it last November 12, 2024.
Apo. Pero huwag po natin kakalimutan na, Kuyang Jopel, mga kabalitan, kabalitaktakan, meron pa rin tayong pinaghahandaang The Big One. Director Bacolcol, any update on that?
Yes, meron tayong, concerning the big one, meron tayong earthquake drill ngayong next month, March 13 to be exact. So, inaanyayahan ko yung mga kababayan natin to participate in the National Simultaneous Earthquake Drill. Ito ay paghahanda natin for the, hindi lamang big one sa Metro Manila, but in other parts of the country as well, may mga bigger ones din tayo.
Apo.
May mga earthquake generators din tayo na capable of generating major earthquakes.
Apo.
So paghandaan din natin to. Again, when we constantly participate in earthquake drills, it builds muscle memory, naging habit forming.
Apo.
So alam kaagad natin anong gagawin natin when merong actual event.
Apo. Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon, Director Bacolcol, baka may mga karagdagan pa po kayo mensahe at paalala sa atin po mga kababayan. In particular, dun po sa mga lugar na ikangay malapit sa lindol at maging sa mga aktibong bulkan. Director, go ahead, sir.
Okay, so we have to remember that we are part of the Pacific Ring of Fire, and every now and then, nakakaranas tayo ng pagputok ng bulkan and lindol, malalakas na lindol, and even tsunami. So the best course of action is always preparedness. So when we constantly prepare, when we say preparedness, make sure na yung bahay natin are earthquake resilient. We follow the minimum standards for the building code. And kapag nakatira naman tayo malapit sa bulkan, aktibong bulkan na may alert levels, and in fact, even if it's alert level 0, we have to follow the permanent danger zone. Huwag po tayo pumasok doon. For Taal Volcano, it's the whole volcano island. For Mayon Volcano, it's 6 kilometer permanent danger zone. And right now, for Kanlaon Volcano, it's 6 kilometer danger zone. So huwag po tayo pumasok doon para po ito sa ating kaligtasan.
Alright. With that, maraming maraming salamat po, Director Bacolcol. As always, nagiging ika nga'y suki ka na ng palatuntunan ito. Good morning, sir. At ingat po. Maraming salamat.
Yes, sir. And good morning din po sa inyo.
Alright, yan po mga kabalitaktakan, si PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol.